Oh man, pwede pa. Dapat din ako yung pickleball ko.
Ayan, pulo.
I could have played pickleball.
Ah, nagpipickleball ka?
Oh.
Yung binigyan mo yung shirt ni ano, pickleball, gamit ni Ron nung ano.
Yeah.
Doon si Cindy sa taas, yung...
Wow, that's good.
Ano ba tong ano, Turnberry na yan?
Huh?
Inano kami ng, kinutrata kami ng Pilipinas. Nililinis namin, malinis na, okay lang. Yung may-ari pa, yung may-ari ng,
Um,
Turnberry, ah.
yan o, yan o.
umiikot pala yun, no? Yung spear.
Yeah, umi- hindi, hindi, hindi kumikot yan. Yung, yung display yan. Yung L
Oh.
Iba-ibang L D, L E D.
E D. L E D lang yun. Ganyan lang yan eh.
Ah, L E D lang yan.
Yeah, parang malaking ano.
Kala ko ano, yung mababasag siya.
Minsan, hindi, ano,
Ah. So ngayon na nga, nandito nga tayo sa Vegas. Ito nga pala yung makikita nyo sa airplane pag pumunta kayo. Napakalaking sphere nito. Hindi pala siya talaga solid. Ano lang siya, L E D na umiikot.
iba, malili, ganyan kalilang mga L E D.
Yan, bumili kayong, bumili kayong bathing suit.
What's the top floor?
Pwede pa yan.
Yeah, going down right here.
Pet full, no?
Yeah.
I I love full, ano. Yun ang gusto ng daddy mo, yung pagkain sa
It goes to where? All the way to?
Convention Center all the way to Sahara. Sa, sa July seventeenth.
I guess I haven't been here in a while.
Matagal ka na, Jack.
Ito, dyan, yan, yan, punta ka dyan, oh. Deja Vu.
Saan
<laughs>
Yan, yan, stripper yan, stripper.
ano yan? A strip club?
Oh. Uh, Rosu Katsu? Yep. And then my mom wants a dragon roll. A dragon roll?
Dragon roll first.
Yep. And then, uh, Kama.
Hamachi kama.
Yep. And then two, two of these two. The Tonjiru soup.
Two.
Yeah.
Yes.
I think that's it for now.
So I got rosu katsu, dragon roll, hamachi kama, and two uh tonjiru soup.
Tatawagan ka dapat namin eh.
Yes.
Nandito kami sa, dito, sa tabi namin, kumakain.
Uh, for the soup, would you like it now?
Uh, just bring
We
Sa tabi ng
it,
split it
bahay.
bring it together.
together.
Oh, okay, gotcha.
Sa tabi ng malapit sa Shopo.
So the hamachi kama will take time.
Hello, hello.
Will be at least like ten to fifteen minutes.
Yung bagong
Kaya nga pa tayo sa namin.
But the rest, like on this
Bansu.
Ano sabi?
Thank you.
O dyan. Kayong dalawa.
Ito, fresh rice daw, oh. Bagong luto, oh.
Ayun, sinaing, sinaing.
Wow.
Pinasosyal lang nila, sinaing lang yun.
Oh, binas pinak. Birthday ni Janet.
Yeah.
Di ba nag nag-inuman sa Cosmopolitan?
Yeah.
Yung pinainom natin yung ano, yung drink na nakakamanhid sa yung flower.
Ah. Oo nga.
Diba?
Come on, inbound.
Oh, naman.
Doon sa may link.
In half a mile, use the right lane.
Ah, yung ano, yung
May gravy na
Ah.
yung parang au gratin.
car, ka, ano, cards.
You know, Raiders!
Ito, Allegiant to. Raiders Stadium.
Ah, ito, ayan yung sinakyan nila.
Yung Raiders.
Two lanes to exit right Road.
Yan yung sinakyan nila ta na ano, na airline, Allegiant.
Oh, legend.
Oo.
Yeah.
Mura, Allegiant kasi Vegas, ano yan eh, airline.
In nine hundred feet, use the
Doon sila nag ano,
Pero mura yun, pero babayaran mo yung luggage mo.
left two lanes to turn left on West.
Natin. Maaga pa eh, marami pa tao yan. Siguro lahat sila nasa E D C.
Eh, sana yun. Oo, nasa ano pa yun, E D C.
Uh, oh, dito, pag may nakita kang magandang babae, tsaka napakasal.
ano yung, pi-
Oh.
kasalan na yan.
Little Church of West, ano, Britney Spears.
Di ba dyan si, ano, si Tito Ernie, nung una na
Diba?
Ito pala yun.
Mga eighties.
Daming tao. Wag na.
Tingnan natin natin.
Pass muna, pass.
Oh, tingnan mo, wala sila, mga taga.
Yun! Yun pala yun ng Vegas. Pala yung logo.
Diretso mo, punta mo na ka.
Siyempre, mga naka, ano sila eh, costume-costume.
Ito, park tayo.
Ito na ang famous Las Vegas welcome. Ang Las Vegas.
Ganda ng tao niya.
Oh. Ta, ito, ang akin. Tagal na siya nakatira dito. <laughs> Wala pa siyang picture dito sa Las Vegas. Video na lang. So, nakarating na tayo sa Vegas at parang parang ito yung dream come true. Kaya lang yung papa ko nandun sa... Sige, ta. Thank you. Ito yung kanilang Welcome Vegas. Wala kang picture din. Wala kang picture.
Picasso.
Ito mga pinicture ko eh.
Ah, <laughs> aeroplano.
Mga, mga P J ko, mga P J.
Wow, P J ah.
Mga private jet. <laughs>
Wala kang ano, ang tawag doon, hindi ka nag-picture dito before?
Ito.
Oh, yung nandito ako.
Meron nag-picture.
Wala pa itong mga riles eh.
Ano dati ba?
Walang parking dito, da.
Oo, wala pang parking dito.
Sabi ko nga sa vlog, si tita, matagal na matagal na dito. Pero hindi pa rin nakakapagpa-picture. Ito nga pala si Jack. Yan, shout out.
Ito ang start, yung Mandalay Bay, ito ang unang hotel.
Mm.
Pero ito, ano to? Ah, uh, T Q?
Ah, ah, ta, sige, okay. Mm.
Namin ng bus.
Parang nasa akin lahat yan, ta.
Hindi, birthday ko pala to. Birthday ko.
Ta, sa akin po lahat yan. Sinend ko yung galing doon sa telepono.
Oh, yeah. Ah, <laughs> birthday ko yan. Tapos namasyal kami sa Durango.
Oh, ito na yung Luxor. Yan. Start. Ah, magkakatabi pala talaga sila. Egypt, tapos next, ah, sa New York. Ayun, ito yung Luxor. Ayun yung si Egypt pala. Ito yung sinasabi sa akin na puntahan.
Ah, may casino ba ito? Saan pumapasok? Kala ko, ano lang siya, yung statue. Nakita ko to sa ano.
Dito naman, ano, uh, mga Excalibur, ano naman yan, mga medieval, mga knights.
Oh, Excalibur. Meron tayong tour guide kasi dito si Jack. Dito si Jack lumaki. Dito rin siya nagkaisip, tsaka lagi siya sa strip club.
So, naparating.
Ayan, dito siya <laughs> paraling. Narinig niyo, oh. May shoutout ka ba si Jeric? Shoutout kay Jeric sa Philippines. I hope you will be here soon. Mamit ka namin. Ah, ito na yung ano. Ay, ano yan, Excalibur? Ano tong castle?
Yan ang ano, Excalibur yan. Yan ang nagtrabaho.
Yung nagtrabaho ka dito, matagal na yan, matagal na, matagal na.
Ay, New York, New York, oh. Nakita yung Statue of Liberty.
Ayun, si Statue of Liberty, pupunta ka agad tayo sa New York.
Tapos sa right side, yung ano, M G M. Ito, yung lion. Ayun, oh.
Ayun. Oh, ayan, pinapakita ko na sa inyo, hindi naman kayo makakapunta dito eh. Hindi, ganun yung ano.
Live ka ba? Live?
Hindi, hindi, hindi. hindi. Oh, ito highlights ng Vegas, yung escort.
Uh,
Ano ba yung escort na yan?
kaya ano, tatawagan mo para may kang date.
Ah, pag wala kayong kadate, marami kayong pera, ayan.
Na ano, na ho- date na hooker.
<laughs> Hooker pala.
<laughs>
<laughs> Kung sa talaga, sa Pilipinas, pokpok.
Uh,
Paano yun? Ba't nasa bus, ina-advertise na?
ina-advertise nila.
Oh my God. Pati yung hookers dito. Pero siguro, matagal na matagal na picture. Ay,
Oh. Ano, uh, two minutes ago we were in Egypt, now we're in New York.
ito naman New York. Ganda lang pala ang drive sa Vegas eh. Sa?
Cross lang kayo, cross kayo.
Ah, tatawid.
Ano tawid din ninyo?
Dito ka nag-work, sabi mo? Sa Excalibur? Yun, dito nag-work si Jack before. Kaya lang, ang tagal na nun, di ba? Hindi niyo na matandaan, dito siya. Dito siya nagkaisip. Kasi si Jack ay taga, saan ka ba? Sa California. Bay Area. Kaya ano siya dito, tourist. Ay, hindi, dito ka, dito pa.
Tourist. Wala ako dito ng two years.
Oh, dito siya ng two years tumira tapos nag-move siya sa
Balik-balik ako.
California. Ngayon na lang siya nakabalik. Pero matagal na rin, meron na rin yung mga yan before. At yung may roller coaster.
Tara, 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 tara. Event, main event.
Tapos dito.
Call, call the number.
Yun. Cost.
Dito ko,
Ayun, meron live band.
Walter.
Oh,
So,
Oh.
diyan ako tatrabaho sa...
Ayun, Shake Shack mga pangalan, Shake Shack.
Oo nga pala, sa
Nakatry mo na ba yung Shake Shack?
hindi, ano yun.
Parang ano, mas masarap sa In-N-Out.
Ayun, oh, mag-shopping ka dito. May Ross, meron ano, Burlington, meron Ayun, Ross, mga mura.
Oo nga, no.
May Burlington, may Target.
Oh. Las Vegas never sleep. Parang nasa EDSA to ah.
Ay, area.
Ah, yun ang M G M? Saan M G M?
Ano pag, oh, si Bruno Mars,
Nasa likod na yung M G M eh.
Hindi ko nakita.
oh.
Yung may lion. Ayun si Bruno Mars nasa Park M G M.
Ay, tingnan mo, nagaganyan ka lumabas pa.
Pa, andito na kami oh. Hindi ka...
Sabi sa'yo, wala ko gusto.
Para, para kayo magiging inosente sa ano.
Kailangan mo ng walking shoes.
Ah, walking shoes kasi lakad na lakad. Oh.
Oo, yung talagang malambot, hindi yung ano.
Kaya pag may gout, shoutout sa may mga gout dyan, hindi kayo makakakain ng...
Rollerblades lang. <laughs>
<laughs> Hindi ka kayo makakain ng ano, ng laman loob, gawa ng maglalakad kayo na maglalakad.
Yan, paborito nila ang area, sa Vegas.
So, Cosmopolitan.
Na, namamasyal kayo dito ni Papa ta?
Ay, hindi. Ako kasi dyan ako nagtatrabaho.
Hindi. Sa?
Kaya hatid lang niya ako dito.